Kasi, Mr. Chair, why do you refuse to answer Congressman Pimentel when he asked you about your schooling?
Mr. Chair, hindi
Why?
po kasi ako nakapagtapos.
Hindi naman nakakahiya, hindi ka nakapagtapos eh.
Hindi, totoo po yun, ano. Kung ikaw ay hindi nakapagtapos, di mo dapat ikahiya yan. Kung ano yung narating mo, dapat proud ka. Diba? Kasi marami nga dyan, hindi nakapagtapos, eh, ang yayaman nila. Kasi dumidiskarte. Diba? Pero I don't think na yan yung dahilan kaya hindi niya sinabi dito. Okay? May something pa dito. Tuloy natin.
Gusto lang na yung malaman kung saan ka nag-aral. Yun naman ang tanong, di ba? Hindi naman tinanong na kung saan ka nagtapos.
Yes po.
Ang kitatanong natin, kung saan ka nag-aral. Oh, pwede ba sagutin mo yun?
Mr. Chair, marami po akong school na pinag-aralan po.
Wala kang school na pinag-aralan.
Ano daw? Marami o wala? Ulitin nga natin.
Yun naman ang tanong, di ba? Hindi naman tinanong na kung saan ka nagtapos.
Yes po.
Ang kitatanong natin, kung saan ka nag-aral. Oh, pwede ba sagutin mo yun?
Mr. Chair, marami po akong school na pinag-aralan po.
Wala kang school na pinag-aralan o doon ka nag-aral sa China, hindi sa Manila?
Kick-out student po ako.
Kick out ka.
Okay? Alam nyo, ito may sasabihin ako sa inyo. Alam ko matalino kang tao, pag matalino kang tao at may mga krimen kang ginawa, okay? Tapos iimbestigahan ka na, ang gagawin mo dyan para magmukha kang kawawa at ay hindi ka madiin, magbubububuhan ka, magtatanga-tangahan ka para hindi ka mahuli at or mabuking. Etong babae na to, matalino to. Pero, tingnan nyo naman, pagdating dyan sa Congress, nagtatanga-tangahan at nagbobobobobuhan siya. Ipinapakita niya dyan, okay, sa hearing na yan, nabobo siya, tanga siya. Yun yung gusto niyang maramdaman niyo. Okay? Pero wag kayo. May utak yan. Kayo yung pinapaikot dyan. Oh.
Magaling. I mean, ngayon lang ako nakakita ng hindi nag-aral at kick out na magaling sumagot sa hearing na ito.
Teka, teka, teka. Hindi nag-aral. Alam mo kung hindi ka nag-aral, bakit ka makikick out? <laughs> Saan ka kick out? Hindi ka nga nag-aral. Yeah. Ako'y naguguluhan. Ako naguguluhan din dito sa babaeng ito, no? Hindi ka nag-aral. Paano ka makikick out kung hindi ka nag-aral? <laughs> Saan kaya tumitingin to? Sa lawyer niya siguro. Psst, tulungan mo naman ako. Hindi, totoo yun ha. Sige, subukan yung tumambay ng isang taon sa bahay niyo. Tingnan natin kung makick out kayo sa paaralan. Hindi kayo makikick out. Kasi nasa bahay ka lang eh. Hindi ka naman nag-aral. Ah. Ay.
Ang mga kausap mo, mga congressman, pero ang galing mong sumagot, ang galing mo kami paikutin dito. Ngayon lang ako nakakita, Mr. Chair, ng isang babaeng 24 years old na walang pinag-aralan, drop out, na
Walang pinag-aralan tapos drop out. Dapat kasi itong babaeng ito, klaruhin mo yung mga sagot mo. Para hindi ka pagtawanan, 'di ba? Linawin mo para hindi ka maging katawa-tawa. Pero alam kong gusto mong pagtawanan ka para magmukha kang bobo. Para magmukha kang walang alam, para maging safe ka. Kasi nga naman, kung ipapakita mo dito yung katalinuhan mo sa Congress, lalo kang madidiin. So, ang gagawin mo, magtatanga-tangahan ka, papaikutin mo sila para safe ka. Eh kaso matalino yung mga yan eh. Baka hindi ka uubra dito. Oh.
nakasagot ng kanyang klaseng sagot sa hearing na ito. Pakisagot mo nga, Miss Cassie Ong,
Ay, shoutout kay Jema Ramirez ah.
hindi mo kaya ang sagutin? Aba, magaling ka. Sapagkat napapaikot mo kami lahat dito. Oo.
Si Ong kasi parang nakatingin kay Dan Fernandez palagi eh. Na ano siguro, may pagtingin siguro.
O, siguro mamaya si Congressman
Jorly Brandy, shoutout ah.
Romy Acop magtatanong sa iyo. Pero ito ang sabihin ko ha, kaya na ba ako nakikinig eh, Mr. Chair eh. O, at nakikita ko na marunong ka eh. May alam ka, edukado ka. And you tell me now, ha, you are refusing to answer the question of Congressman Pimentel on where you studied? Hindi naman
May nabuong parang love team may <laughs> nabuo dyan sa Congress. Kasi hindi dito sa video na to, may ibang video ako nakita na, bakit palagi ka nakatingin doon? Ganyan, ganyan, ganyan. Parang may kilig moments na nangyari eh. Dan.
Kasdan, Kasdan. Anyway, gawan ko na lang ng ano yan, ng love team next time. Focus muna siguro tayo dito.
Namin tinatanong kung anong antas ng pinag-aralan mo eh. Oo. Ang tinatanong, hindi ka ba nag-aral ng elementary? Let me ask you. Nag-aral ka ba ng elementary? Hindi.
Opo.
Ayun. Eh, sumagot ka din.
Oh. Nag-aral naman pala. Ay, umamin din.
High school, nag-aral ka, Mr. Chair.
Hindi po, Mr. Chair.
So, hindi ka nag-high school, elementary lang na natapos mo.
Hindi siya nag-aral pero yung trabaho niya pang professional. Diba? Siguro dito sa ano, Pilipinas di ka nag-aral. Eh sa China, ah. Alam mo, itong mga ginagawa ni ano dito, parang si ano, si Guo. Guo Ping. Or Alice Guo, no? Kunyari, nasa farm lang siya nag-aral. Ito naman, hindi daw siya nag-aral. So, pare-pareho lang, di ba?
Elementary lang.
Opo.
Ay, Mr. Chair, genius to. Genius. Elementary lang ang natapos niya, pero pinapaikot mo si Congressman Dan Fernandez. Elementary nga lang eh. Pinapaikot si Congressman Dan Fernandez.
Ay! Sa isang sulyap mo ay nabihag ako. Hindi kasi makapalag si Dan Fernandez. Pag isang titig lang dun ganyan. Hindi makapalag eh. Gustuhin man niyang pumalag pero nagagandahan din kasi si Dan Fernandez dito sa Chika Bibs na to. May nabuong pagmamahalan.
Napapaniwala pa ni Congressman si
Hindi, we're trying to be lenient, Mr. Chairman, if I may. We're just trying to be lenient because, yun nga, sinasabi natin,
Ay! <laughs> Hindi naman makati yung ulo. Hindi, baka may nagagandahan din talaga ito si Dan Fernandez dito sa babaeng ito. Kasi kung totoo, maganda naman talaga. Yun nga lang, demonyo yung utak nitong babae na to. No? Ginagago tayo mga Pilipino. Diba?
Okay naman, nag-waiver na siya eh. Yun nga lang problem, si withdraw eh. And that's the reason why medyo, bakit ganun?
Kasi kung titingnan nyo dito kay Dan Fernandez, sa ibang mga investigasyon dyan na nangyayari sa Congress, Ano yan, talagang matalino siya. Dinidiin niya yung mga dapat idiin, mga katanungan. Siya talaga yung ano, isa siya sa the best, no? Pero kasi, kung titingnan niyo dito, parang nanlambot siya dito eh. Di ba?
Ganun. Kasi nga, winidraw na namin yung, <laughs> di ba?
Oh. Oh. O, tingnan mo ha. Kanina, nabanggit mo kay
Ma'am Lenny Santa Ines, shoutout po ah.
Congressman Dan Fernandez, hindi nabigyan ng lisensya. Narinig ko yun ha. You were not given a license. Now, what license are you talking about?
Nag-message, nag-email po si, Mr. Chair, nag-email po si PAGCOR sa email ko dahil ako po yung authorized po. Kaya sa akin po nag-email, ang sabi po ni PAGCOR po is hindi po sila magbibigay ng lisensya. Or, I mean, hindi siya mag-renew.
Ah, sa PAGCOR. PAGCOR. Ang PAGCOR, hindi nagbibigay ng lisensya sa mga building.
Opo, Mr. Chair.
Nagbibigay ng lisensya sa POGO. Di ba?
Opo,
Patay ka ngayon.
Eh, kanina binabanggit mo na wala kang kinalaman sa POGO eh.
bali po. Mr. Chair, may I explain po?
Eh, pa kahit mag-explain ka, tatanggi mo na naman na involved ka sa POGO eh, di ba? You're going to explain, but you will still insist that you have nothing to do with POGO. Answer me. Magaling ka, genius ka, di ba? Sagutin mo ako. You have nothing to do with POGO, but you applied for a license in PAGCOR, ha? And you were refused a license. What kind of license? PAGCOR is not giving a license for apartments or buildings.
So dito halatang-halatang nagsisinungaling po, no?
They are giving licenses for POGO. What are you applying for?
Yes po, Mr. Chair.
What are you applying for?
Nag-apply po kami for renewal po ng license po.
Nang ano?
PAGCOR po.
Nang ano nga?
PAGCOR po.
Hindi, nang ano?
Ayaw umamin.
License to operate po.
Nang ano, nang ano?
For what? Anong i-operate?
Ayaw umamin. Baka yung i-operate, baka ano. Ano ba yan? Quick-quickan, quick-quickan, lugawan, lugawan ni Banang, o ano ba? Barbecuehan ni Banang. Ano bang i-operate? Aminin mo na kasi na POGO. POGO ang aminin mo! Huwag nang paikutin pa!
Yung tag po dito, yung
Ano?
Pogo! Come on, tell me. Pogo. Operation ng Pogo. Tell us here. Because look, we are preventing that Congressman Karap will again make a motion for contempt and consign you to Mandaluyong Correctional Institution. Now you answer me now, what kind of license did you get, trying to get from PAGCOR?
Mr. Chair, license to operate po ng PAGCOR.
Mali ang sagot! License to operate po ng PAGCOR, no? Ayaw umamin talaga, matibay.
Ano? Anong to operate ng PAGCOR?
Ng business po.
Hindi pwedeng to operate ng PAGCOR.
Business. Anong klaseng business? Sabi ko nga, oh, ito ha, uulitin ko. Lugawan ni Banang. Double dead na ano ni Banang. Mga ganun ba? Ano ba?
You applied for a license from PAGCOR.
Herminio Salonga, shoutout. Ginagawa tayong tanga nito. Ay, salamat sa 1,139 thumbs up natin dyan ah.
To operate what?
To operate POGO po.
Yun.
Ayun. Umamin din. Umamin din, di ba? Pinapaikot-ikot pa kasi yung mga ano eh. Yung skimini-skimini na yan eh. <laughs> Umamin din! Oh. Napiga din, napiga. Alam mo ang mangyayari sa'yo, Alice Guo? Ganito. Ganito yung mangyayari sa'yo. Alice Guo. <laughs> May nag-comment dito, gay bar na Roque. Oy, grabe ka naman talaga dyan ha. <laughs> Ganito yung mangyayari kay Alice Guo pag makarating to ng ano, ng bansa, Pilipinas, no? Nakaka-excite 'yun. Oh, magla-live tayo niyan, abangan niyo 'yan. Oh, babarubali natin yung utak nito. Pagkatao nito, no? Kasi binaboy na nga tayo eh. Siguro naman, eh, it's normal na paglaruan naman natin si Alice Guo. Diba? <laughs> Oh.
Ibig sabihin, involved ka sa POGO. Hindi ka pwedeng mag-apply ng license sa PAGCOR na hindi mo alam na POGO yan.
Hindi ka pwede mag-apply ng license sa PAGCOR kung bobo ka at elementary lang ang natapos mo. Kasi nga, paano mo malalaman ang mga proseso kung elementary lang ang natapos mo at drop out ka pa, sabi mo, di ba?
Kaya yung sinasabi nito na hindi siya nakapag-aral ng high school, hindi ako naniniwala dyan. Diba? Oo, hindi ko naman sa minamaliit, no? Ang mga nasa elementary pa lang, yung hindi na nakapagtapos ng elementary, hindi ko naman minamaliit. Kaya nga lang, pag pogo po ang usapan dito, pogo po ang pinag-uusapan, malaking ano po ito, malaking, kumbaga malawak po itong pogo na to. So hindi pwedeng tatanga-tanga ka dito. Lalo na't may illegal na ginagawa dyan, hindi ka pwedeng tatanga-tanga. Kailangan meron ka nito, gagamitin mo to. Imposibleng sasabihin mo, oh, imposibleng magawa mo yan kung elementary ka lang. Imposible yun. Huwag mong niloloko yung mga Pilipino. Di ba? O baka nga sa China nga nakapagtapos ng college yan. Tapos gagaguhin tayo dito, di ba? Lulukuhin tayo.
Oh,
Siguro kung hahanapin mo yung record dito sa Pilipinas, baka wala nga siyang record ng high school or di kaya college. Pero sa China, kumusta kaya?
my goodness. Oh, nagpunta ka sa PAGCOR. Sinama mo pa si Atty. Harry Roque. Si Atty. Harry Roque naman, sapagkat alam mo may influence sa PAGCOR yan, nagpasama ka sa kanya at nagbayad ka pa ng dollar sa PAGCOR. According to Chairman Al Tengco, am I right?
Oh.
Back charges. Nagbayad ka. Am I right?
Yes po, Mr. Chair.
O, ano yung binayaran mo?
For utang po ng Lucky South.
Utang ng ano? Utang mo o utang ng ano?
No. Utang po ng Lucky South sa PAGCOR po.
Therefore, kung hindi ka kasama sa Lucky South, bakit ikaw ang nagbabayad ng utang ng Lucky South sa
Oh, kasi sabi mo hindi ka kasama. Sige nga.
PAGCOR, Mr. Chair?
Sino ba yung kalbo? Hindi ko kilala tong kalbo. Baka ano yan? Lawyer ba niya yan? Yung nasa gilid niya?
Pwede po, Mr. Chair, pwede.
Sige, go ahead. Go ahead.
Mr. Chair, authorized representative lamang po ako.
O, hindi kasama ka pa rin. Representative ka eh. Kasama ka pa rin.
Whatever it is, authorized representative ka, utusan ka, pero ikaw ay inutusan ng Lucky South, magbayad ka sa PAGCOR ng back charges sapagkat ikaw mismo ang nag-apply sa PAGCOR ng POGO. Yes or no?
Hindi po, Mr. Chair, hindi po ako mismo yung nag-apply sa POGO. Renewal lang nung pumunta po kami noon.
Hindi ba kasama ka ni Atty. Harry Roque sa PAGCOR?
Yes po, for renewal po.
Ibig sabihin, ikaw ang nag-renew o nag-apply, whatever it is. Basta napunta ka sa PAGCOR. Am I right?
Yes po.
Ikaw ang nagbayad. Am I right?
Yes po, Mr. Chair.
At ang binayaran mo sa PAGCOR, ukol yun sa POGO. Am I right? Yes or no? Huwag kang mag-isinungaling dito.
Yes po, Mr.
Ah? Kahit genius ka, hindi mo kayang paikutin.
Chair, kasi
Kaming dalawa ni Congressman Romy Acop. Si Congressman Dan, kaya pa pinapaikot yan eh.
Hindi kasi makapalag si Dan. Kasi nga, sa isang sulyap mo. Anyway, yun yung ano, yun yung video ano at grabe, grabe yung pambababoy ng mga ano sa atin, ng mga chikwa ano.
With Wish 345.
Ito si Cassandra talaga, Cassandra Ong talagang gusto pang paikutin yung mga congressman ano. Hindi mo mapapaikot yan, mga veterano na yung mga yan eh. Diba? At saka trabaho nila yan. Di mo kayang paikutin yan. Kaya ako masasabi ko sa mga sangkot dito sa Pogo na to, good luck sa inyo. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Mabubuhay man kayo pero makukulong kayo. <laughs> Yun yung mangyayari sa inyo dyan, no? At yun, no? Salamat, salamat po sa mga sumama sa live natin ngayon. Oy, 1,181 thumbs up. Maraming salamat. Oo.